Mga idol, meron na naman pala tayo natuklasan na food experience dito at sigurado naman talagang maliligayahan ka sa mga kakainin mo dito. Bukod na kasi sa mura na at masasarap pa ang mga pagkain dito. Dahil kung naghahanap ka ng mga budget meal talaga ay ito pala ang bagay na bagay sa'yo. Ito lang naman yung mga kainan na aming binabalik-balikan naman talaga dahil makakamura ka na at mabubusog pa talaga kayong dalawa dito pag kumain kayo. Ang totoo nga niya mga idol, hindi naman talaga nakakasawang balikan ng mga ganitong klaseng kainan. Dahil kung meron kang twenty o thirty dirhams ay sigurado naman mabubusog ka, maghapon ka ng busog. Dahil yung mga sandwich na bibili mo dito talaga namang over sa sarap at over sa dami ng laman nito. Kaya ano pa hinihintay natin? Tara, dayo tayo. Dumayo nga pala kami dito sa mismong Chicken Zoom Cafeteria at dito pala matatagpuan to sa may Hamdan Street, Abu Dhabi. Napadayo nga kami dito sa isa na naman mga favorite na kainan namin na madalas namin pinupuntahan ng aking misis. Dumayo nga pala kami dito para tikman ang mga nagsasarapang pagkain at sa over sarap naman talaga ay tubusugin ka neto. Alam nyo ba mga idol, marami nga rin pala pumupunta mga Pilipino O F W dito sa mga ganitong klaseng cafeteria dahil mura na, masasarap pa ang mga tinitinda. Umorder nga pala tayo dito ng falafel sandwich. Tapos umorder nga rin pala tayo sa isa sa mga favorite natin na shawarma sandwich. At umorder nga din pala tayo dito ng isang masarap na french fries. At umorder nga din pala tayo dito sa isa sa mga favorite natin na paratha sandwich. At syempre hindi sasarap yan pag walang mga pickles na kasama yan. Tapos umorder nga din pala tayo dito ng fried noodles nila. Tapos mga idol, ito nga pala yung mga menu nila rito at marami pala kayong pwede pagpilian. Dahil nga sa dami niyan, umorder na lang pala kami dito kung ano yung mga favorite namin. Grabe mga idol, talagang mawiwili kayong pumunta dito. At i-check nyo na lang or i-post nyo na lang yung mga menu para makita nyo kung magkano yung mga price nila dito. At kung nagbabalak nga pala kayong dumayo dito sa mga ganitong klaseng cafeteria, madali lang itong puntahan dahil sa harapan lang ito ng bus stop sa Hamdan. Para sa akin, ito lang pala yung mga re-recommend ko sa mga O F W dito sa mismong Middle East. At sigurado naman mga idol at meron na naman kayong matutuklasan dito sa mga kakainin natin ngayong araw na to. Dahil yung mga ganitong klaseng kainan dito sa Middle East talaga naman bubusugin ka sa sarap. Nakakatuwa lang talaga mga idol, merong mga ganitong klaseng kainan na talaga namang mura na at mabubusog ka sa sarap. Kaya mga kagutom, tikiman time na! Ang unang tinikman nga pala dito ng aking misis ay itong shawarma namang talagang napakasarap ng lasa niya at hindi tinipid sa laman. Tapos yung lasa ng shawarma na rito, napakasarap naman talaga ng marination talaga. Halos binalance lang talaga yung pinakamismong alat doon sa mismong lasa ng manok. Tapos ang masarap pa dito mga idol, kapag nilagyan mo pa siya ng ketchup on top, yung mismong shawarma na to talaga naman puputok sa bunganga mo ang sarap ng lasa ng manok nila. Yung mga shawarma nga pala dito sa mismong Middle East, hindi siya rin pala ganun karami yung mismong mga vegetable na hinahalo sa mismong shawarma. Pagkatapos ito naman yung sinunod niyang paratha sandwich. Isa rin to sa mga kabayan natin dito sa Middle East, ang mga binabalik-balikan ng ganitong klaseng pagkain. Ang masarap lang dito sa mismong paratha sandwich, isa pa lang nito talaga na mabubusog ka na kaagad. Pagkatapos nga niyan, isinunod naman dito ng aking misis at tikman itong fried noodles nila. Yung fried noodles nga pala dito, saktong-sakto lang pala yung alat. Pagkatapos hindi rin pala siya masyadong matoyo, kaya masyadong masarap din ang lasa niya. At pwede ka rin pala mag-request sa kanila kapag ang gusto mo palang mga pansit dito, hindi masyadong marami sa vegetable.
Dahil pag umuorder pala kami dito ng fried noodles, hindi namin kasi pinadagdagan yung mismo mga gulay nila. At syempre pag kumakain ka ng mga ganitong klaseng sandwich at hindi rin mawawala ang mga ganitong klaseng pickles. Kasi ito yung pinakamasarap kapag sinasabay mong kumakain ka ng shawarma at kakain ka rin ng isang sili dito. Ito yung mga kombinasyon idol kapag kumakain ka ng shawarma sa Middle East, kailangan sabayan mo rin siya ng isang pirasong sili para masarap na masarap yung lasa ng kain mo ng shawarma. Grabe mga idol, talaga naman busog na busog kami ng aking misis dito sa aming mga kinain ngayong araw na to. At sobrang nag-enjoy nga pala kami sa mga aming kinain ngayong araw na to. At kung umabot ka pala sa dulo ng video na to, huwag mo kaming kalimutang i-follow, like and share para sa mga food experience pa natin. Tapos na!
なくさないよ。めちゃめちゃ。